Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video guys, ito nga po yung follow-up video natin regarding kung paano nga ba natin mapapataas yung retention rate, pati yung views natin dito sa Facebook or pwede na rin sa other social media platform. Well, ito guys, ginagamit ko to kapag nag-upload din ako sa Black App or TikTok or pati rin sa YouTube. So napaka-importante po nito na kailangan nating alam, lalong-lalo na po sa mga newbie or nagsisimula pa lang dito bilang isang content creator. So, importance of thumbnail, paano gumawa ng captivating thumbnails para sa Facebook at TikTok. So, sinama ko na yung TikTok kasi dito nakapag-start na din ako makapag-build ng affiliate partner ni TikTok, no? Isa na din po tayong partner ni TikTok sa affiliate. So, nagpo-promote po tayo ng mga product doon and sobrang gamit ko po itong simpleng pag-add ng thumbnails. Okay? So, mamaya ituturo ko sa inyo paano nga ba tayo makakapag-add ng thumbnail sa Facebook, no? Meron akong ginawa na sample at mapapadali pa nga po yung pag-upload natin dahil po sa mga AI. So, pwede na rin po tayo mag-generate niyan. And ang kagandahan pa doon, di ba, mas mabilis, tapos mas less hassle. So, kailangan lang natin is yung powerful prompt. Okay? So, yan. So, meron ako dito guys, isi-share sa inyo mamaya. So, ito yung introduction natin. Kung content creator ka sa Facebook or TikTok, alam mo kung gaano kahalaga yung unang impression at saan nagsisimula yan sa thumbnail. So, napaka-importante ng thumbnail. So, ito yung thumbnail natin guys sa YouTube. So, pakita ko lang sa inyo para may idea kayo. So, ito yung ginagawa ko guys. Uniform yung kulay ng font, pati po ng yung nasa backdrop or yung pinaka-overlay. So, in-overlay lang yan. Basic lang to guys. Itong ano na to, yung thumbnail na ginagawa ko. Para at least, di ba, uniform siya, hindi siya parang chop suey. So, mahirap kasi pag ganun yung thumbnail natin or iba-ibang kulay. So, ang thumbnail, ang pace ng inyong video. So, tama po. So, yan po yung nagpapataas ng ating CTR or yung click-through rate na tinatawag. Gaano kaganda ang content mo kung hindi catchy or engaging ang thumbnail, malaki yung chance na hindi ito i-click ng viewers. So, napaka-importante talaga na magkakaroon ng curiosity yung ating mga viewers. Ano nga ba meron sa video na to? So, kailangan ko itong mapanood. So, yung mga example niyan guys ha, punta lang tayo sa YouTube. Pakita ko lang sa inyo kung gaano ka-importante yung mga thumbnails. Punta tayo. And then, i-search natin guys dito yung tawag dito?
Yung mga thumbnail ni MrBeast. MrBeast. Ayan, si MrBeast. Check nyo guys ha. Alam nyo naman, kilalang kilala nyo naman to si MrBeast. Ayan. So, ito yung mga thumbnail ni MrBeast. Very compelling. Grabe, di ba? So, ganyan, no? Ganyan kaganda yung thumbnail. Imagine guys, alam nyo ba, napakadali na lang gumawa ng thumbnail ngayon. And ako before, nagpe-pay pa ako or nagbabayad pa ako sa mga application like yung Canva, di ba? Ano pa ba? Yung KineMaster. So, ngayon, pwede naman kayo magbayad gamit yung pro account, pero meron naman tayong mga free na AI tool para makapag-create ng ganyan. AI na lang yan guys, very basic na lang yan. So, ang kailangan nyo lang powerful prompt. So, balik lang tayo dito, pakita ko lang sa inyo. Ayan, so nawala ng battery yung mouse ko, mahina na. So, okay. Sa video topic na ito guys, pag-uusapan natin yung importance ng thumbnail sa Facebook at TikTok, mga tools na pwedeng gamitin sa paggawa ng thumbnail, paano gumawa ng thumbnail gamit ang AI. Yan yung abangan nyo guys. 5 tips para gumawa ng compelling titles. Tapos, 5 mistake na dapat mong iwasan kung kayo naman is magki-create ng thumbnail. So, meron din mga bawal na kailangan nating iwasan. Okay? Para po hindi tayo ma-flag. So, bakit mahalaga yung thumbnail? Number 1, una itong nakikita ng viewers. So, totoo nga po, kapag po nakita ng viewers, possible mas mataas yung click-through rate na tinatawag. Gaano kaganda ang video mo kung hindi kapansin-pansin ang thumbnail, scroll past lang yan. For sure, ganun din po yung nangyayari sa atin before. So, ang nangyayari kahit sobrang ganda ng ating video, pero yung thumbnail natin is hindi siya clickable. So, possible, i-scroll up lang ni ano yan, ni viewers. Number 2, tumutulong ito sa CTR, o yun yung sinabi ko sa inyo kanina, yung click-through rate. Mas magandang thumbnail equal, mas mataas ang chance na i-click ito ng viewer. Equals, mas malaki yung reach, mas malaki yung engagement o possible, mas malaki yung revenue kung kayo po ay monetize. Pangatlo naman, nagbibigay ng context. So, nakikita pa lang guys yung thumbnail mo, alam na nila yung ano yung istorya, ano yung mangyayari. So, aabangan lalo nila yan. Sa thumbnail pa lang, dapat alam na agad ng viewers kung tungkol saan ang content mo. So, dapat relatable yung thumbnail tapos yung video content mo. Hindi pwedeng may tinatawag kasi tayo na clickbait. So, convicted tayo dyan. At ano din tayo dyan guys, nagawa din natin yung mga clickbait na thumbnail. Pero ngayon guys, iniiwasan na natin kasi nga kapag irrelevant yung thumbnail natin doon sa mismong video, mas mababa po yung possible reach, yung visibility sa wider audience. Kaya, I suggest kung kayo po ay gagawa ng thumbnail, focus po tayo sa relevant or dapat Kung ano yung pinoportray sa video, halos ganun din yung gusto nyong ipakita sa inyong thumbnail. So, sa thumbnail pa lang, dapat alam na kaagad ng viewers. Okay, number 4, nakakatulong sa branding. Totoo po yan. Kapag po nakita ng mga viewers natin yung inyong thumbnail, yung mukha nyo, di ba? May signature na kayo na thumbnail. Yung kulay, katulad ni MrBeast, alam nyo naman, di ba? Kilalang kilala yan. So, ang ganda ng thumbnails niya. Very basic lang. Tapos, eto pa guys, meron pa ako papakita sa inyo. Alam niyo yung thumbnail ni Gio Ong? Sobrang simple lang guys. Sobrang simple. Pero sobrang, alam niyo yun, makiklik mo talaga siya. Kung sino yung mga subscriber dyan ni Gio Ong or Ong Pam, di ba? Pakita, check nyo yung thumbnail nila. Ganyan lang. Meron lang silang kinuha na isang clip doon sa mismong video nila. Tapos naglagay sila ng ano, ng siguro ano bang ano to, font to. Same lang font, same ng kulay, tapos arrow lang. That's it. Thumbnail na. So alam naman natin, sige, siguro talaga kilala na yan. Pero mapapaklik ka talaga sa thumbnail nila. Very basic lang. Ganyan lang. Nag-cut lang sila, nag-overlay lang sila. Tapos same pa rin yung kanilang ginagamit na font. Imagine, no, kada upload nila million views. 1 month ago, 2 weeks ago, 7 days ago, 2 days ago. Million views kaagad. Grabe, grabe yung Gio Ong. So, hindi naman tayo sikat. So, wag muna tayo mag-expect ng gano'n kapag maganda yung thumbnail. Although maganda yung thumbnail natin, pero wag muna tayo mag-expect. Dadating po tayo dyan. Okay? So, panglima, pinapataas ang engagement. Totoo po ito. Eye-catching thumbnail lead to curiosity. Dapat mapukaw natin yung curiosity ng ating viewers or ng mga subscriber or followers natin. Mas mataas din yung comments and possible shares. Katulad nung pinakita ko sa inyo. Eto, grabe oh, di ba? Million views kaagad. Eto naman yung mga tools na pwedeng gamitin sa paggawa ng thumbnail. So, yun nga lang, meron po kasing mga bayad yung mga ano na to application. So, kung wala po kayo nito, don't worry. Dadating pa rin po tayo dyan dahil meron po akong isa-share sa inyo na siguro etong kilala na din sa pag-create ng mga AI content or image generator, mga ganyan. So, pag-usapan natin. Ito yung number 1, pinakamadali na paggawa ng thumbnail. Ito kasi may mga preset na sila na tinatawag. Madaling gamitin, may mga pre-made templates or yung mga templates na tinatawag. Yan po yung papalitan nyo na lang yung image, papalitan nyo na lang yung text, papalitan nyo na lang po ng mukha nyo. Instant, meron na po kayong thumbnail. Yun nga lang, hindi nyo yan ma-enjoy kasi nga may bayad po yan, may monthly subscription. So dito guys sa Canva, alam niyo po ba ang monthly subscription ko dyan? Nasa 600 pesos <laughs> ata. 'Diba? So hindi ko naman nagagamit masyado yan.
So, yun, nag-ano na ako, unsubscribe na ako. Kasi AI na din kasi lahat, guys. Photopea, ito, para na siyang Photoshop. Pero meron pa rin bayad. CapCut, pwede rin naman CapCut, guys. Yun nga lang, meron pa rin niyang mga premium na mga tools na hindi nyo mae-enjoy kapag hindi kayo naka-pro version. Adobe Express, medyo pang ano na to, mga advanced na editing. So, I suggest, kung hindi nyo pa familiar yan, huwag nyo muna itry. May mga AI-powered layout suggestion. Yan, meron din naman sila. Pero I suggest, mag-focus muna tayo sa AI tools. Dito muna. Like ChatGPT, DALL-E, Leonardo.ai, Bing Image Generator. Pwede kang gumawa ng thumbnails gamit lang ang text prompt. So, eto papakita ko sa inyo para maniwala kayo. Ayan guys, oh. Imagine, ang ganda nung pagka-create ng thumbnails dito kanina. So, sabi ko dito, gawan mo ako ng sample thumbnails, paano kumita sa Facebook or how to earn on Facebook this year 2025 or pwede paano gumawa ng thumbnails para sa Facebook content monetization sample. Grabe guys, imagine nyo, tinan nyo oh. Zoom in natin. Apakaganda, quality quality. Libre to guys, di ba? So hindi na kayo nag-isip kung ano yung maganda na font na gagamitin, di ba? Ayan na siya mismo. Si ChatGPT na yung gumawa niyan. Di ba? Sobrang ganda. Ayan, paano kumita sa Facebook. Kulay blue yung background, tapos may emotion, 'di ba? Wow emotion, tapos hawak niya yung Facebook, tapos may dollar sign dito. Pwede pwede na, perfect na perfect na to, guys. Pang thumbnail, 'di ba? So, grabe yung ChatGPT. So, mamaya may share ako sa inyong prompt. Pwede nyong kopyahin, ilalagay ko na lang sa may comment section or sa description para i-check nyo mamaya. Pero tapusin nyo muna tong video na to. Ito yung AI prompt for Facebook monetization thumbnails. Ito yan, guys. So, basahin natin. Create a Facebook thumbnail in MrBeast style showing a man holding a phone with glowing Facebook logo and money flying around. Use blue and yellow tone. Ito yung ginamit ko kanina. Bold text saying paano kumita sa Facebook. In Anton font with white outline, soft glow, add cinematic lighting, energetic expression, and high contrast background. So, ayan yung gagamitin natin. Copy natin. Okay, so mamaya papakita ko sa inyo, magre-ready lang po tayo ng sample na picture. So hanap lang ako guys dito. Madali lang yan guys, kailangan nyo lang mag-ready ng inyong sample na picture or muka na pwede nyong gamitin. Okay, so yan na lang yung sinasuggest ko sa inyo kaysa mag-subscribe pa tayo sa mga paid apps, no, na may bayad. And hindi naman natin nagagamit yung full ano nun use kasi nga minsan busy tayo o may ginagawa tayo. So Hanap lang ako guys dito ng sample na mukha na pwede nating ipagamit kay ChatGPT. Okay, so sample, sample, hanap lang ako. Ito, ito, ito. Yan. So, ito yung gagamitin natin. Okay, so copy ko lang. Ika-copy ko lang muna guys. Hindi ko muna pinapakita sa cellphone kasi siya. Ka-copy ko lang sa camera. Ayun, so meron na tayong sample. Okay, so guys, ito yung gagamitin natin na mukha. Ayan, pakita ko sa inyo. Yung ginamit natin dito. Ayan. Okay, a-upload natin yan guys dito sa ChatGPT. And then, ika-copy natin ito. Check ko guys, baka wala na akong... Guys, pwede kasi kayong gumamit ng libre dito kay ChatGPT. Yun nga lang, may limit. Libre siya pero may limit. Okay, so ilagay lang natin yung ano, yung prompt na ginawa natin. Tapos upload tayo guys ng photo. Wala pa pala dito. Wait lang. Papasa ko muna guys dito sa computer natin. Guys, eto nakapag-generate na nga po tayo. Pero pwede po natin yung palitan ng mukha po mismo natin. So wait nyo lang guys mag-loading. Ayan, naglo-loading pa yan. So wait nyo lang tumatapos itong bilog na to. And papalitan natin yan guys ng sample na image na ginawa natin dito sa prompt natin. So ito yung sample thumbnails output using ChatGPT. Okay? So yung pinakita ko sa inyo kanina, yun yun. Paano gumawa ng thumbnails gamit ng AI? So kailangan lang talaga natin gumamit ng AI image generator. Ito nga po yung pinokus natin, ChatGPT, kasi maganda naman talaga yung pagka tapos magawa. So pwede na rin guys yung may mga ano, Nano Banana, yan, may mga free tool na pwede nyong gamitin. Yung nga lang may limit, okay? I-type mo lang yung prompt na ginawa natin guys, yung nilagay natin dito. Ayan. Yan yung prompt. So pwede kayo guys mag-suggest pa ng ibang prompt gamit yung ChatGPT. Magpagawa kayo kay ChatGPT ng prompt. Hintayin ang image mag-generate. Pwede mo itong i-tweak hanggang makuha mo yung best result. Pwede nyo guys padagdagan kay ChatGPT kung ano pa yung gusto nyo ilagay or kayo na yung bahala. Bali makikipag-usap kayo kay AI kung ano pa yung gusto nyo i-add para mas gumanda pa yung thumbnail natin. Sa Canva naman guys, meron tayong mga, ayan, katulad yan, yung mga ganyang prompt na pwede rin natin gamitin. Kaso, I suggest, kung hindi ka naka-pro version kay Canva, hindi mo makukuha yung best result. Kasi nga, nakalock yung ibang mga tools. So, eto naman yung 5 tips para makagawa ng compelling thumbnails. Gumamit po tayo ng mga bright colors or high contrast. Mamaya, papakita ko sa inyo. Like for example, yellow, blue, tsaka red para mag-stand out mag-stand out sa feed. Focus on expression or reaction, katulad nito. Ayan, malapit na matapos, guys. Wait, wait lang natin.
Ayan, wait lang natin. Okay? So, mas nakaka-attract kasi ng viewers, guys, yung may reaction, di ba? Nagulat, natawa, nalungkot, yan. Ayan, katulad nito, na-shock, excitement, or curiosity. Mas maganda, guys, na gagamitin natin na font is yung short lang, pero bold siya or makapal, kitang-kita, stand out. Limit lang natin yung words up to 3 to 4 words lang. Dapat mababasa agad kahit maliit ang thumbnail. Siyempre, dapat high quality image yung ilalagay natin na prompt. Okay? So, yan. Blurry or pixelated, low credibility, gumamit ng HD visual. So, mas okay po talaga na gumamit tayo ng mga high quality image gamit yung cellphone, no? Kung meron kayong mga 4K resolution or 4K quality na mga image or video, pwede yon. Tapos, i-upload nyo gamit yung prompt na ginawa natin. Be consistent. Totoo po, dapat consistent. Same style or pwede rin kayo, guys, mag-explore kung ano yung magugustuhan ng mga audience nyo. Ayan na. So, ito yung example na ginawa natin na thumbnail. Check nyo, guys, napakagaling, napakaganda. Oh. Ayan ito yung prompt na ginamit natin. Imagine, si Mr. Beast, tapos paano kumita sa Facebook. So, ganyan-ganyan. Pwede natin palitan itong mukha ni Mr. Beast. Gagamitin natin yung mukha natin. Okay, so, po-prompt lang natin dito. Replace Mr. Beast with my own picture. Pwede naman Tagalog, guys. Ba't ba ako nag-ano, no? Tawag dito. Nag-i-English. Pwede naman Tagalog, guys, yung ano, pag nakikipag-usap kayo kay ChatGPT. Pwede yon. So, ito yung gagamitin natin. Send ko lang muna. Ayan. Then, upload ko lang, guys, dito. Ayan. Ito yung gagamitin natin, yung mukha ko na to. Ayan. Sabi dito ni ChatGPT, sure, please upload your picture here so I can accurately replace Mr. Beast with your <laughs> thumbnail. So, papalitan natin yung mukha ni Mr. Beast ng mukha natin. Ayan na. Wait lang natin, guys, mag-generate. Ayan. Sinend ko na yung picture ko. Ayan. Wait lang natin. Ayan. Nagge-generate na siya. Ayan. Okay. Para makita nyo. Nag-iisip na siya. So, papakita ko sa inyo, guys, maya-maya. Ay! Sabi niya dito, meron siyang Pinalo up, no? Sabi dito, ito yung mukha natin. Mr. Beast Facebook thumbnail, sabi dito, would you like me to edit image into Mr. Beast style thumbnail? Sige, sure. Lagyan natin, sure. Ayan, wait lang natin yan, guys. So, dito muna tayo sa 5 mistake na dapat nating iwasan. Usually, ito yung nagagawa natin sa thumbnail natin. Sobrang daming text. Number 2, clickbait na walang kinalaman sa video or irrelevant na yung thumbnail. Magulong background, totoo yan. Low resolution image, totoo po yan. Walang focal point o main subject, totoo po yan. So, ito yung 5 mistake na dapat nyo ding iwasan kapag kayo is nagke-create ng thumbnail. Okay? So, bago matapos, hintayin muna natin itong na-generate ni ChatGPT. Papapalitan natin yung mukha ni Mr. Beast. So, hanggang wala pa, punta muna tayo guys dito sa call to action. Kung gusto mo matutunan pa itong mga AI powered thumbnails o kung paano mo mapapataas yung views mo, siyempre panoorin natin yung mga susunod pa na video na i-upload natin regarding dito. Okay? So wala pa, waiting pa tayo. Check natin guys, wait lang natin. Medyo matagal nga lang talaga siya, no? Ayan, sabi dito, creation might take a moment. Sabi dito, get plus. Ayan, kapag po na-reach nyo na yung certain number na prompt tapos image na nasend nyo, kailangan nyo na mag-get plus or mag-upgrade. Pero usually 24 hours yan eh. Tapos babalik ulit sa free. So pwede ulit kayo mag-generate. So sample, ang suggestion ko guys, kung gagawa kayo ng content for Reels, ilagay nyo sa thumbnail is yung 9:16, yung pataas, yung ratio. Kasi itong thumbnail na nagawa natin ngayon is naka 16:9, pahalang naman siya. Ito po yung ginagamit kong thumbnail sa YouTube. Pero kung sa Facebook naman guys, usually 9:16. Dapat yung inyong aspect ratio. So, konti na lang, ma-generate na. So, sana maganda yung resulta. Pero pag hindi pa naman, pwede pa rin kayo magpa-generate na magpa-generate hanggat makuha nyo yung gusto nyo na output dito kay ChatGPT. Okay? Yan, familiar kayo. Ito, kaya na po ng ano yan, ng ChatGPT, yung ganyang thumbnails. Or even yung kay Mr. Beast, di ba? Hindi na siya kumukuha siguro ng design, tawag dito? Tawag dito yung editor para mag-create ng thumbnails. Hindi na. AI na po yan, guys. Ayun nga po ang kagandang kay AI. Mas pinadali, mas marami tayong magagawa, no? Mas makukonsume natin yung oras natin compare mag-iisip pa lang tayo kung ano ilalagay natin sa thumbnail. So, mauubos yung oras natin. So, pero dito guys, imagine mo, one click lang, meron ka na kagad nakuha na output. Ayan, katulad nito. Imagine guys, so ang quality ng thumbnail na to, grabe.
'Di ba? Paano kumita sa Facebook tapos si MrBeast yung binigay sa atin ni ChatGPT, 'di ba? So wait lang natin guys na so guys, natapos na yung pag-generate natin ng thumbnail dito kay ChatGPT. Ito na yung kinalabasan guys. 'Di ba? Medyo malapit <laughs> na guys, no? Ganyan, mas mataas yung contrast. Tapos may mga sablay pa rin guys si ChatGPT. Katulad yan, no? Paano kumita sa Facebook, 'di ba? May putol yung linya, pero maayos pa rin yan guys kung ano kayo, naka-pro version. So, yan. So, ito yung sample na kinalabasan guys. Ganyan. Okay? So, grabe. Pwedeng-pwede na din guys, 'di ba? Pwedeng-pwede na kayo magpa-generate kay ChatGPT ng ano, ng quality ng thumbnail. Yan, katulad nito. Wait lang, ayaw maano. Ayan, 'di ba? So, sang ka pa, <laughs> 'di ba? Grabe yung ChatGPT na to, no? Oh. 'Di ba? Napaka linaw, tas quality, tas pwede niyo na i-download. Pag ida-download niyo yan guys, madali lang din naman yan, i-save niyo lang siya. Tapos pwede niyo na i-upload sa inyong Facebook. Okay? So, yun lang guys. Maraming salamat. Pasensya na kayong mahaba, pero ayun, at least sana meron kayong nakuha kahit papaano na idea, papaano nga ba mas mapapataas pa yung retention rate or yung engagement sa ating mga video dito kay Facebook. So, yun lang. Maraming salamat. Magkita-kita po tayo sa next video. Bye-bye.